Look what the times a mystery.
Oh, let's go here. <gasps> Papa, ano sabi mo?
Chocolate
<laughs> Chocolate muna.
somewhere. 40 pack.
Mga trail mix, guys. Magkano yan? Guys, ito talaga hinahanap namin dito yung mga sabon-sabon.
Dove show!
Ayan. So, Olay.
Mama, can we keep
18.
Magkano ang Olay?
the dove show?
Yan, 18.49.
The Dove 18.
Papa, will we keep this for ourselves?
Ah, Dove ang 18. Magkano yung Olay?
No, we will share.
Yeah, we will share to our relatives.
Why?
Mabigat. 20 pa, 20 pieces. Yan na lang. <laughs> Hindi, yan din. Lagyan mo din yan. Para may iba-ibang amoy. <laughs> Guys, <laughs> sabi ko kay Papa, toothbrush.
Look at me.
<laughs>
What's my toothbrush?
No, Papa said hindi na kailangan ng toothbrush. They have toothbrush in the Philippines.
Look at it.
What?
Where was it?
We will, what is it, Ellie?
Where was it?
We will use it, yeah. But we still have toothbrush.
We don't need it.
Yeah, next time we will replace.
I want that to be mine.
Okay.
I want the blue one.
Okay, next time. So, ano yun, Papa? Toothpaste. Ba't ka bumili toothpaste? Toothbrush hindi. Ha? Papa?
Mas mahal yung toothpaste kaysa yung toothbrush.
<laughs> Magkano yan?
13. At 10.
10?
$11.
$11 for how many? 5. So, parang $2 isa. Guys, itong shampoo ng, ayan.
Ayan, expiry.
So, $10. So, baka ito ibili namin. Kasi baka ayaw naman ng kamag-anak namin ng Pantene. <laughs> Kasi maraming Pantene sa Pinas. Ilang peraso na yan, Papa?
12.
Ah, ilan to? Ah, 12. Ayan.
Actually, 12 lang. Tama na.
Yeah, 12 muna guys kasi dun muna kami magpapadala sa Pangasinan. So, itong binibili namin ngayon is for our relatives in Pangasinan muna.
Hindi na 10. 13.
So, per family, no? So, okay naman na yan.
Oh, sobra na to eh.
Sobra na. Ilan sila doon? Sila tita? By family?
11.
11. So guys, kaya na pa kami umiikot. Di pa namin nakita yung ano, chocolates. Ang dami pala dito halo-halo. So mga stuffed toys, kanino yung mga damit.
Stop toy. I want to buy stuff toy.
Tapos, ayun, yung para sa dishwasher. So hindi na pala kami mag-Amazon. Kuya, what is it?
I want to buy that plane.
That playground, guys. Halo-halo pala talaga dito.
Can you please buy
Ito guys, meron din pala nito.
house?
Nice.
Mama, can you please buy that when we have our own house?
No, anak.
Next time.
When we have own house, I can buy it.
So ito, mga workbooks, toys area.
I want that one. Can you please buy playground to ride on it?
<laughs> Wow, kuya.
Can you please buy that?
$42, kuya.
I want to buy that.
Expensive. So guys, ito na pala yung sweet section nila. Naghahanap kasi kami ng mga M&M's. Ano yun? Mga sneakers. <laughs> Tapos, wala.
See one.
Ayan. So, di namin alam kung anong kukunin namin. So, baka ito siguro.
Eat it now.
Kaso, individually packed ba siya? Ah, bars naman siya. So, no, let's see if Papa would allow.
The boy.
So, $15. 42 bars, oo.
Palagay mo 11 per.
Guys, nakita na namin ang mga tsokolate. Praise God. Ayan. Thank you, Lord. Ayan, magkano?
Ayun. Huli ko na to.
24.
Please.
Papa, ano yan? Ha?
Libre. Sarsup to.
Libre.
Bring this inside.
Okay. Parang ano no, Papa, parang SM.
Oh, why you want to take?
$5.
Ha?
$25.
$25. Pero walang mga tingi. Na?
3M kasi ito.
Yan, bumili kami ng ano, guys, pambalot ng ano, balikbayan box.
Wala.
So, yung mga washing machine. Parang ano, SM din, ano? Kung ano-ano din binibenta. Mas malaki yung chicken nila dito kaysa sa Meijer.
Oo. Kasi wala
Magkano? 20 to 59. Ilang pieces?
43. Walo.
Ha?
Walo.
Walo. So, magkano yon?
8.
Ha?
22. Nandiyan yung
Mga 3, 2 point something.
oo.
Oh, mura. 'Di ba? Kasi sa Pinas, parang mga $5. Tama? Sa Meijer. O, go. Kuha ko ng dalawa. Expiration. Let's check the expiration.
2028.
Ha?
2028.
Okay, Spam. Pareho na lang flavor.
Parehas na. Wala na iba.
Ay, kasi maanghang ata to, no? Yung ano, gochujang.
Oo.
Sardines. Ayaw na nila sardines.
Dito.
Guys, so 1.5 hours kami dito. Ito lang yung nabili namin. Di pa namin kasi sure. First time namin dito, so tinry lang namin. You're hungry? <laughs> But this is not for ours. This is for our relatives. Huh? But you're hungry? What should we do then? <laughs> Naghanap siya pagkain dito. <laughs> She's hungry na daw. Katulad pala sa Aldi ito. Walang plastic. Di kami na-orient kanina. Guys, nakalimutan na yung pakita kanina yung laman nung ano, eco bag. So, nung nag-member kami sa Costco kanina, binigyan nila kami nito. Ito yung kasama sa binayaran. So, ano yung mga nasa loob aside from this? Ayan. So, merong sparkling water. Merong, ayan, yung travel tag. Merong, syempre may Costco wholesale na, ayan, mga pamphlet, brochures. Ayan. Kung anek-anek. Ah, may auto program. May kung ano-anong babasahin about their products at yung mga discount, mga partnerships nila. Ayan. So, ano pang meron? Ito yung application and card agreement. Tapos, ayan, meron tubig. <laughs> May tubig. At meron, ayan, merong, yan, microwavable na popcorn, microwave popcorn, tsaka ito. Ayun, yan lang. Meron pa ba? Ayun, wala na. Ayan, thanks for watching, guys.